Ang batang ito ay maaaring namatay tulad ng milyon-milyong ibang mga batang Aprikano. Pero binigyan siya ng kapalaran ng isang pagkakataon. Dalawampung taon na ang nakalipas. Ang sanggol na taga-Ethiopia na ito ay inampon ng Hollywood superstar na si Angelina Jolie. Kaya naman mula sa isang ampunan sa Africa, nakarating si Zahara sa isang marangyang mansyon sa California. Pero huwag ninyong isipin na mula noon ay naging perpekto ang lahat. Ano-anong pagsubok ang dumaan sa kanyang buhay? At ano na ang kalagayan niya ngayon? Patuloy na manood para malaman. Ito ang Pinoy Rumors Channel. Bago tayo magpatuloy, siguraduhin mag-subscribe sa aming channel at i-click ang bell icon para sa mga notification. Magsimula na tayo. Isa ang Ethiopia sa mga pinakamahihirap na bansa sa mundo. Sa kasalukuyan, may higit sa apat na milyong ulila. Marami sa kanila ang nakatira sa lansangan at walang akses sa sapat na pagkain, tubig at edukasyon. Kabilang sa mga batang ito na iniwan, dalawampung taon ang nakalipas, ay ang anim na buwang gulang na si Zahara. Nakatira siya noon sa isang ampunan at labis na payat dahil sa gutom. Kung walang tumulong sa kanya, malamang ay namatay siya. At kung sakaling nabuhay man, isang napakahirap na kinabukasan ang naghihintay sa kanya. Sa pinakamabuting kaso, mangangalap lamang siya ng tubo para mabuhay. Pero isang pangyayari ang tuluyang nagbago ng kanyang kapalaran. Noong two thousand five, nagpasya si Angelina Jolie na ampunin ang sanggol. Noon, nakikipag-date pa lamang ang aktres kay Brad Pitt, at wala pa silang anak na biological. Pero mayroon na siyang inampon na tatlong taong gulang na anak na si Maddox mula sa Cambodia. Aktibo ang aktres sa gawaing kawang-gawa at naglalakbay sa mahihirap na bansa upang tumulong sa mga bata. Nang makita niya ang anim na buwang gulang na sanggol, agad siyang naakit dito. Iniisip ng lahat na ulila ang bata. Iniulat na namatay ang kanyang ina ilang araw matapos siyang isilang. Ayon sa ilang ulat, namatay ang babae dahil sa pagdurugo, ayon naman sa iba, dahil sa AIDS. Hindi alam kung sino ang kanyang ama. Mayroon lamang si Zahara na isang lola, si Almaz Blan, na nakatira kasama ang tatlo niyang anak na babae sa mainit na bayan ng Awasa. Nakatira ang pamilya sa isang lumang barong-barong na iisang silid, walang telepono at walang kuryente.
Butas-butas ang bubong, sira-sira ang pader, at may lumang kalan sa harap ng bahay para magluto. Wala na silang ibang kaginhawahan. Inalagaan ng lola si Zahara sa unang apat na buwan ng buhay nito. Pero napagtanto niyang hindi niya ito kayang pakainin dahil nine dollars lamang ang kinikita niya kada buwan. Ibinigay niya ang bata sa ampunan para kahit papaano ay may makain ito. Nang malaman ng lola na aampunin ang bata ng isang Hollywood actress, natuwa siya at hindi na sinubukang bawiin ang bata. Hindi marunong magbasa o magsulat ang apatnapu't limang taong gulang na babae. Pero ang tanging hiling niya ay mabigyan siya balang araw ng isang litrato ng masaganang apong babae. Ang tanging hiling ko ay isang araw, ipadala sana ni M S Angelina sa akin ang larawan ng aking apo upang maalala ko siya at ang kanyang magagandang malalaking matang kayumanggi, katulad na katulad ng mata ng aking anak, sabi niya. Nakakalungkot isipin na sa ilang bansa sa Africa, napipilitan ang mga magulang na ipamigay ang kanilang sariling anak dahil hindi nila ito kayang buhayin. Malupit ang buhay. Pero maswerte ang batang ito. Kung nanatili siya sa sariling tahanan, malamang ay hindi man lang siya natutong magbasa o magsulat. Mabubuhay siya sa isang barong-barong at magtatrabaho kapalit ng one dollar kada araw. Pero kamangha-mangha ang naging kapalaran niya. Pagkatapos ng adoption, bumalik agad sina Angelina Jolie at Brad Pitt sa Estados Unidos. Simula noon, namuhay si Zahara sa tunay na karangyan. Ngunit ang tunay niyang kaligayahan ay hindi ang pera, kundi ang pamilya. Nagkaroon siya ng bagong mga magulang. Naging opisyal na amang ampon niya si Brad Pitt, at natanggap niya ang apelyidong Jolie Pitt. Tunay na minahal siya ng kanyang bagong nanay at tatay. Gayunman, hindi naging perpekto ang kanyang buhay. Mula pa noong una, napaligiran siya ng matinding atensyon ng media. Nasa lahat ng lugar ang mga paparazzi, naghihintay kay Jolie at sa kanyang inampon na anak. Pero ang pinakamasama, nag-imbento ang mga reporter ng kwento na di umano ay gustong isauli ng pamilya ang bata sa Ethiopia. Sinaradohan nila ng kahirapan ang pamilya at ginamit ito para sa kanilang sariling kapakinabangan. Hindi nagtagal, may isa pang rebelasyong lumabas tungkol sa pamilya ni Zahara. Buhay pa pala ang kanyang tunay na ina. Nagbigay ng panayam si Mentewab Dawit at sinabi niyang nabuntis siya ng labag sa kanyang kagustuhan. Isang araw, inatake siya ng isang lalaki at hindi siya nakalaban. Hindi niya alam kung sino ang ama ng bata. Pero nagpasya siyang itago ang lahat dahil sa Africa, tabu ito. Ang babaeng nakaranas nito ay itinuturing na kaiyahiya. Siya ang sisisihin ng lahat, at walang parusang naghihintay sa kriminal.
Nanganak siya sa kanilang tahanan at napagtanto niyang hindi niya kayang pakainin ang sanggol, kaya ibinigay niya muna ito sa lola. Hindi ko kailanman tinutulan ang pag-aampon ni Angelina Jolie sa aking anak. Sa tingin ko, napakaswerte niya na mampon ng isang kilalang tao sa buong mundo. Nais ko sa kanilang dalawa ang lahat ng tagumpay na nararapat sa kanila, sabi niya noong two thousand seven. Lumaki si Zahara sa isang malaki at masayang pamilya. Hindi nagtagal. Nag-ampon pa si Jolie ng isa pang bata at nanganak ng tatlong biological na anak. May lima siyang kapatid. Pero noong twenty seventeen, nang labindalawang taong gulang si Zahara, muling nagpakita ang kanyang tunay na ina at humiling bigla na makausap ang kanyang anak. Pakiusap, hayaan niyo lang akong makausap ang aking anak, sabi niya sa Daily Mail Online. Gayunpaman, alam nating hindi nakikipag-ugnayan si Zahara sa kanyang tunay na ina, dahil ang tunay na ina ay ang nagpalaki, hindi ang nagsilang. Gayunpaman, ilang beses siyang bumisita sa kanyang bayan sa Ethiopia. Isang espesyal na pagbisita ang naganap noong twenty nineteen, nang makipagkita si Zahara sa kauna-unahang babaeng pangulo ng Ethiopia. Tinalakay nila ang kultura at kasaysayan ng bansa. Sigurado si Jolie na mahalagang malaman ng mga ampon ang kanilang pinagmulan. Pero hindi niya pinayagang makipagkita si Zahara sa kanyang tunay na ina dahil naniniwala siyang makakasama ito sa bata. Dalawampung taong gulang na si Zahara ngayon. Sa lahat ng anak ng aktres, siya ang pinakamahinahon at hindi palasangkot sa iskandalo. Marahil siya ang pinakatahimik sa pamilya. Pero sa kabila nito, maipagmamalaki siya ng kanyang ina. Lumikha si Zahara ng sarili niyang koleksyon ng alahas, siya ang nagbigay boses kay Meng Meng sa pelikulang Kung Fu Panda tatlo, at tumulong din siya sa gawaing pangkawang gawa ng kanyang ina. Sa kasalukuyan, nag-aaral siya sa prestihiyosong Spelman College sa Atlanta. Labis na masaya si Jolie para sa kanya. Ang anak ko ay mula sa Ethiopia. Marami akong natutunan sa kanya. Pamilya ko siya. Pero isa siyang pambihirang babaeng Aprikano, at ang koneksyon niya sa kanyang bansa at kontinente, kanya iyon, sabi niya. Siyempre, may ilan pa ring pumupuna kay Jolie dahil inampon niya ang batang hindi pala ulila, kundi kinuha mula sa pamilya. Pero tingnan ninyo kung gaano naging kamangha-mangha ang naging buhay ng batang ito. Ano sa tingin ninyo, dapat bang makipag-ugnayan si Zahara sa kanyang tunay na ina o hindi? Salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-share ang inyong saloobin, mag-like, at mag-subscribe. Hanggang sa muli.